Ito po ang ating morning routine. Pagkagising sa umaga, pagtapos po natin maghilamos, magsipilyo, ay pupuntahan na po natin ang ating mga alagang hayop. Dito lang po sa gilid ng aming pong tinitirhan. At ito nga po ang ating pong alagang inahing manok na white leghorn at ang kanya pong mga sisiw. Tayo po magpapatuka na po sa kanila. At pagkatapos po nito ay maglilinis naman po tayo ng kanila pong mga dumi. At ayan na nga po, sila po ay tumutuka na po ng kanilang pagkain or feeds. Ito na po at maglilinis na po tayo ng kanila po mga dumi. Ang kanila po mga ipot ay akin pong winawalis, iniipon at tinatakot ng dustpan upang ito po ay magamit natin bilang pataba sa ating pong mga halaman or pananim. Ito po ang ating ibang pang mga alagang hayop o mga pato, manok, at ito po ang ating pong mga itlog nila. Meron po tayong isa pang inahin na naglilimlim. Silipin lang po natin. Oh, ito po, dalawang itlog. Pagtapos po nito ay aakyat na tayo sa terrace upang ilagay ang mga dumi o ipot ng ating po mga alagang hayop. Ito. Ay, meron pala ditong uh, pugad ng putakte. Buti napansin natin. At ito na nga po, ilalagay natin dito sa isang container or timba. Hayaan natin mabulok dyan kasama ng mga napagtapasan natin. Ito po, may mga bunga ng ating tanim na talong. Ay gumagapang na rin itong ating pong kamoteng baging. Mm, namumulaklak na ating mga sili.
May bunga na po. At ito pa ang isa nating tanim na sili. Ang ganda talaga ng epekto ng sinag ng araw sa umaga sa mga halaman natin. Tingnan nyo, ang daming bunga nito. At ito po ang ating papaya. Hmm, malaki-laki na. Tama-tama, pantinola. At meron pa tayong malunggay. <laughs> Uy, may luya po po tayo. Ba, kompleto po ang ating pangtinola. At may mga manok pa tayo. May tanim din po tayong bawang. At ito naman ang ating spring onion. At ito, meron po tayong talagang sibuyas na panggisa. Ang sipag pong mamulaklak ng mga talong natin, no? At ayan, may mga bulaklak na naman sila. Ayun, may bunga pa dito. Oh. May kamatis po tayo na namumulaklak na rin. At ito, isa pang sangkap sa tinola, <laughs> tanglad, at may kalamansi po tayo. Ayan, mamulaklak na rin pala. Ayan, may mga bunga na rin po. Ayan o, oh, bumulaklak pa rin. O, di ba? Napakabuti ng Diyos sa mga biyayang ito. At tingnan niyo itong isa pang ka-, uh, kamatis. Ang daming bulaklak oh. Ang sipag mamulaklak. Ang dami oh. Ayun, mayroon pa tayong talong dun oh. Ayan. Sige lang, mamulaklak lang kayo na mamulaklak para mayroon tayong maraming kamatis. Okay. Buti na lang, hindi natin natamaan to. Ang sakit pa man mangagat itong mga to, no? Naranasan niyo ba makagat yan? At ito po, pinapakita ko sa inyo ang ating pong mga pananim dito lamang sa uh, terrace. Sa container lamang po tayo nagtatanim. Pero ang kabutihan ng Diyos, eh lumalago sila at namumunga. Maraming salamat po sa pagsama. Please subscribe. God bless.